Quatro boy, ah, quatro.
Mm.
Yung isa naman, yung mo naman ah. May pandiretso na yung ano.
Malolobat mamaya.
Aray ko, kumakain naman. Ano mo naman ah, oh. Hulog. Putang gitna naman agad. Ah, hulog. <laughs> Ayan, ayan.
Okay, okay, okay.
Okay, okay. Close mo naman, level close muna.
Per level eh.
Ay, bar level, boy. Bar level, bar level.
Pag ano na patayo. Hindi layo.
Kurog na oh. Hindi, paikot dito sa likod.
Ayan, ayan, ayan.
Sa ito, pa-side.
Tuloy mo naman. Tara.
Metro, anong kanya sa likod?
Kaya, quatro tayo.
Oh, ano yung kanya? Dos lang?
Quatro. Okay. Okay, dos lang. Kano may dos? Okay, dos. Ah, wala.
Wala.
Putang na kawing. Okay, okay, okay.
Oh. <laughs> Ito naman dito na mo.
Okay, okay. Diretso. Oo. Hanggang babae na.
Oo.
Ano? Putan, mayroon pa sa likod babae.
Hmm?
Nako! Nalobat!
Lobat, George!
<laughs> Nalobat na. Nang inang yan. <laughs> Nalobat. <laughs> Yo. Wala na, George. Lobat na to.
Yung pang-ahit na lang. <laughs> So, one.
Hindi, yung charger ng
Hmm, ayo.
Pang-ahit.
speaker ni Kulot.
Di, ala.
May charger ng speaker.
Wala, nalobat eh, oh.
<laughs> Okay na eh.
Okay na eh.
Talikod, talikod.
Wag na.
<laughs>